So maging yung sementeryo para sa ating mga kapatid na Muslim ay nagsisimula na rin maglinis ng mga puntod, no, dito sa may Manila South Cemetery. Ito yung itinayong sementeryo para sa ating mga kapatid na Muslim. Dahil nga sa hanggang Oktubre 25 lang ang binigay para makapaglinis sa mga puntod, ano? Nagsimula na rin itong mga caretaker dito sa may libingan ng mga Muslim, ano, sa sementeryo ng mga Muslim dito sa Manila South Cemetery, ano. At matapos yung October 25 ay hindi na papayagang makapaglinis pa at makapagpintura ng mga puntod, ano, dahil yun lamang yung ibinigay ng lungsod ng Maynila na hanggang 25 lang. Ngunit maaari namang dumalaw, ano. Yun nga lang ay meron pa nga pa rin na mga ipinagbabawal gaya ng pagdadala ng mga matatalas na bagay, alak, at yung pagpapatugtog ng malakas, ano. So ayan, ano, nagsisimula na itong ating kapatid na Muslim, ano, sa paglilinis ng mga puntod dito sa Manila Islamic Cemetery, dito sa Manila South Cemetery. So mula dito sa Manila South Cemetery, ako si John Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inatrasang balita.